Yo, what's up guys? Another day, another fish video na naman po tayo at konting update lang sa mga alagang isda po natin dito. So ayun, tara. Ito yung Ballon Molly area natin mga kahabi. So ito po yung kondisyon ng mga tabs natin ngayon. Ayan. Goods na yung mga tabs natin, yung mga ref tab. Yung isang aquarium na lang natin, ayan yung isi-stable pa natin. Pero onti na lang, mas stable na yan. So ayan, pasok tayo. Dito nakalagay yung mga fry na ating P K B M. Yung first drop nila, nasa mga one month na to. May twenty-two ito ipinanganak. Dalawang batch to. Ayan. <laughs> Medyo malalaki na. Napakaganda na itong tab na to kasi yung paligid niya nagi-green na. Ayan, tapos crystal clear yung tubig. So kuha tayo niyan para makita nyo po talaga. Pero check po muna natin itong ibang mga isda natin dito. Ito yung kanilang parents, yung dalawang P K B M po natin na to. Ayan. Ito po yung parents nila. Yun po yung first drop ng mga P K B M po natin na to. Pero yung isa, yung maputi yan, nag-drop na din po yan. Nandun sa kabilang pan nilagay. Ayan. Tapos dito naman, update sa ating golden Ballon Molly. Uh, sa tingin ko nag, nanganak na to, nag-drop na to, pero yun nga, di natin napansin, baka kinain lang. Meron kasi ako nakuha dito kasi sila nakalagay. Tapos meron ako nakuha isang fry dito. Uh, first drop din yon, siguro marami yon. Uh, kinain lang po yata yon ng molly natin. Pero di ako sure. Pero may nakuha kong isa. Yan. So yung gagawin natin dito, i-separate na lang natin yan pag uh, nakita natin na medyo malaki na talaga yung tiyan. Separate natin. Eto, nilagay ko na po muna dyan kasi binubuli ng <laughs> male natin na to. Yan, ayaw na yung may kaagaw. Napaka-aggressive ng male natin na yan. So siya lang yung bahala dyan sa tank na yan. May dalawang P K B M din tayo dyan. Jumbo yan, kaya kinukuha po natin. Gusto nating makuha yung laki niya. Yan. So pinapakain natin dyan na pellets. Yung kinakain nila ngayon ay yung pagkain ng ating koi Saki Hikari.
Tapos dito rin, binibigyan din natin sila kaya malakas yung tubo nila. Ayan. So ito, meron tayong viewing tab dito. Kukuha tayo ng sample nitong mga uh, P K B M natin na fry dito. Lagyan muna natin ng tubig. Huhuli tayo ng ilan. Oops. Mukhang di kaya nitong maliit. Yung malaking fishnet yung gagamitin natin. Sana makakuha tayo ng madaming balloon molly dito. Kasi di naman talaga lahat siguro magbabalon. Pero sa tingin ko medyo madami tayo dito makakuha ng balloon. So eto yung nakuha natin. Hindi natin nakuha lahat pero ito yung sample. At mukhang maganda naman. Ayan ang puputi. Ito, malaki to. Tapos yung mga body nila nagbabalon naman. So siguro madami tayong makakuha dito na mga balloon molly. Yan yung parents nila. Yan. Ganda. One month na yan. Madidevelop yan at gaganda pa. So balik na natin. Yung mga binili naman natin na plants, buhay naman. Ayan. Lalo na to. Ganda nito. Ganda ng tubo niya. Tapos ito. Ganda rin. Parang may nakita ko kanina na fry. Siguro nanganak na tong mga gapi natin dito. Full gold na gapi yung nandito. Ayan. Baka nag-drop na yung isa. First drop din yun. Nangain kaya ito ng mga fry? Itong full gold. Pero madami naman tayong plants dyan. May nakita ko kanina dito. Confirm, meron na nga guys. Medyo madami-dami rin. Nasa ilalim nga lang. Hindi natin makita. Medyo green yung tubig. Pero madami-dami rin. Siguro di naman ito nangangain tong full gold. You know. Di masyadong kita pero may mga fry na sila. Ito yung second batch na nirelease. Dalawang P K B M din natin yung nanganak. Uh, yung June ten yung isa, tapos yung isa June sixteen. Kaya pinagsama na lang po natin dito. Almost one hundred to. Yung isang P K B M natin na uh, nag-drop siya, pangalawang drop na niya, uh, fifty-nine pieces ng fry. Tapos yung isa thirty plus. Ayan, ang dami-dami ito sila dito.
Ito yung ginawa natin sa last video na uh, maliit na trapal pond. So siguro gagawa din ako ulit para dun sa gapi natin kasi medyo madami-dami din yun. Yung full gold na gapi para mapadami din natin yan. Yan. Medyo madami-dami din to. Pero ito dito, may mga ano siya, may mga black, may mga tricolor. So siguro nahaluan ito dun sa, yung galing po ito sa Tuburan, ata dun sa north ng Cebu. Yun. So siguro makakuha tayo dito ng mga iba-ibang strain ng molly. Sana madaming mga balon na lumabas dito. Pero yung fifty-eight pieces nito, yun yung parents din nung pinakita ko sa inyo kanina na two months old na na mga P K B M. Second drop niya, uh, nasa mga fifty-nine pieces. So madami-dami din. So siguro sa susunod na drop mas madami pa. At konting update dito sa ating mga koi. Baka na-miss nyo itong mga koi natin dito. And same pa din, matatakaw. <laughs> two to three times a day feeding po sila. Ayan. Tatakaw niyan. Ito yung pond condition natin. Goods pa rin. Ma-maintenance na po tayo ng filter. Malapit na. Ayan. Ganda. So yun guys, yun po yung update natin dito sa ating mga alagang balloon molly at medyo dumarami na po talaga sila. At yung full gold na gapi natin ng anak na din. Kaya siguro ilipat natin yon, isa-separate natin yung mga fry uh, dahil baka kainin yung parents nila para sure lang po tayo. So yun, uh, update ko lang po kayo sa iba pang mga gagawin natin dito. So yun, happy fish keeping. Peace out!